Hello guys, forty na talaga, forty na, forty degrees Celsius. Ang init talaga, oh, grabe. Oh, sobra. Mainit, mainit. forty na, nakakapasok na talaga yung ano. Pag nasa, ano, yan, ang init. Yun, grabe. Grabe ang init. Hmm, grabe. Tara, silipin natin sa loob. Silipin natin yung ano, na forty degrees. forty degrees. forty, forty. Kita siya. Ayun. Yan, nakaano kasi. forty. Ah, grabe. Grabe, dito sa loob. Lalo pag gumana lahat ang ano, computer. Ah, ito. Grabe, grabe. Sobra. Sobra. Ayan, yan. Yan. Ang init talaga. Oh. Oh my God. Oh my God. Ang init. Oh. Oh my God. Hmm. Ah! Oh my God. Ah, tayo dito po. Grabe yung ano, init. Kaya dito ako nag-stay. Mainit sa loob. Hi guys. Yan, buti dito may maano. Grabe, puting-puti yung ano, araw. Ay, yung ano, yung ulap. Puting-puti. Ibig sabihin, puting-puti. Grabe ang init niyan. Yan. Kapag maputing-maputi. Kapag, kapag madilim naman, yung malabo or ano, ibig sabihin may, ano, may kasamang ulan, may kasamang ulan, may kasamang tubig. Yun, kapag pa, ano siya, pa dark na siya or nag-iipon ng tubig. Pero ito talagang puting-puti yung araw. Ay, yung araw, yung ano ba yan? Puro na lang mali. Ha? Para siyang bulak. Okay, guys. Sobrang init talaga. Bye-bye, guys.